Good morning mga kabarangay at mga katupad. Ngayong araw guys, na andito ako sa Block thirty-eight Tambakan, kung saan dito kami naglilinis ngayong araw ng mga, mga dumi at kalat dito sa lugar, kasama ng mga barangay Sisid Canal at ng aking mga kasamahan na tupad. Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Mirna, kay Ma'am Chona, kay Ma'am Helen sa patuloy na pagsuporta po sa amin. Lalong-lalo na po kay Ma'am Mirna, sa aming coordinator, na lagi kami sinasamahan sa site. Hindi niya po kami pinababayaan. At lalong-lalo na maraming salamat po sa ating congressman na si Neptali Boyet Gonzales, sa ating barangay captain na si Sir Carlito Cernal, at sa dole, maraming maraming salamat po. Dahil sa project na ito ay marami po kayong natutulungan na tao dito sa Mandaluyong. At wala na po akong ibang masabi kundi maraming maraming salamat po. So ayan guys, kita niyo po, pagkatapos po namin linisin ay nilalagay po namin sa labas, inaayos po namin yan. At pagkatapos darating po ang uh, barangay Sisid Canal, ikakarga po nila yan sa kanilang sasakyan at i-deliver sa tamang lagayan para kunin ng truck ng basura. At syempre mga katupad, ganito kasaya magtrabaho rito sa aming barangay kasi marami ka nang nakikilalang mga kaibigan na exercise ka pa tuwing umaga. At marami pa kayong maga pwedeng magawa at ma-experience nito. So tignan natin to. Ayan.
Ko sa inyo yung pinakamasipag dito, ayan o. Ayan, ito po yung mga pinakamasipag. Ayan. Naubos na yung buhok niya kabubuhat. Ayan o. <laughs> Ayan. So nagpapasalamat po kami sa mga namumuno rito, lalong-lalo na po kay Neptali Gonzales, ang ating uh, congressman ng Mandaluyong City. Ayan po, maraming salamat po sa inyo, Congressman Neptali Gonzales. At uh, marami pa po tayong nagagawang magaganda dito sa ating barangay dahil po sa tulong ninyo. Maraming po salamat. Salamat din po sa Tupad. Hindi dahil sa inyo po, ah, wala pong mangyayari rito sa mga dumi rito sa ating lugar. Salamat po.
Laban, laban lang.
<laughs> Laban na natin to.
Laban lang.
So, eto na nga mga kabarangay, mga katupad, patuloy kami naglilinis dito sa ating lugar, dito sa Block thirty-eight. Nagtulong-tulungan kami Kasama rin syempre ng ating mga barangay Sisid Canal at syempre andyan din po ang ating uh, kagawad Melchor para gabayan tayo habang tayo ay naglilinis sa lugar para na rin sa ating kaligtasan. Sinisigurado niya na tayo ay ligtas at walang maaaring maging gulo sa lugar na ito. So ayan, patuloy kami naglilinis hanggang sa ito ay matapos. At syempre hindi mawawala ang gabay ng aming coordinator na si Ma'am Minda na palaging nakagabay sa amin at laging sumusuporta sa lahat ng tao rito sa paligid namin. Lalong-lalo na yung may-ari ng bahay.
Tanggalin, tanggalin lang natin yung mga basura, yung mga basa-basa na mga gamit dyan na ano kasi ano po yan? Nay, ano kasi yan eh? Makakas, mga nay, chinilas. Makakasakit ka po eh. Oh, ano may mga manik, mga ano. Ayan mo na, Diyos ko po. Hindi.
Oh, lahat yan, wala, wala, wala mangangalam dito ha. Wala mangangalam. Wala! Very good. Wala walang ititira! Wala! Wala mangangalam! Wala kami gagalawin dyan!
So ito na nga mga katupad, patuloy ang aming paglilinis hanggang sa ito ay matapos. So makikita nyo naman ang aming progress kung gaano kasipag ang aking mga katupad members dito sa Block thirty-eight Extension. Patuloy kami naglinis na naglinis kasama syempre ang mga barangay Sisid Canal. So nakikita nyo naman kung gaano karami ang, ang nalinis namin ng mga basura rito. At pagkatapos namin ito linisin, ay nilalagay namin ito sa labas at inaayos para pagdating ng mga barangay Sisid Canal ay ikakarga na lamang nila ito sa kanilang sasakyan. So ayan guys, nakita nyo na andito na sa labas. Maayos namin na nilagay sa labas para pagdating ng truck okay na. So ayan, malinis na mga katupad, mga kabarangay, addition hills. Ayan, nakita nyo naman ang progress na mula kanina sa ngayon. Ayan, ibang-iba talaga. So syempre dahil matatapos na ang ating oras, ito lang muna ang ating nagawa ngayong araw at babalikan naman natin uli ito kinabukasan dahil wala na tayong oras. So ayan, marami po tayong lilinisin dyan. So kitang-kita sa sobrang daming dumi ng kanina, ibang-iba na ngayon. Ayan.
So ito na po, nandito na po kami. Tapos na po kaming gumawa ngayong araw na to. <laughs> So guys, maraming salamat po at isa ako sa mga pinalad na makasama rito sa Tupad. Uh, pamamalakad po ni Ma'am Mina. Salamat sa ating uh, barangay captain Lito Serna at sa ating coordinator na si Luz Biminda. Minda, yan. Maraming salamat po sa pag-aalaga sa amin lahat dito. Maraming maraming salamat. Lalong-lalo na kay Congressman Neptali Gonzales. Maraming salamat po sa inyo. At patuloy niyo pong sinusuporta ng ating barangay. At sa tulong po ng uh, Tupad at kami nagkaroon po ng pagkakataon na makapagtrabaho dito po sa ating barangay.
A few moments later.
Mag-attendance uh, na lang po kami. Ang dami pala namin dito. Pila-pila. Attendance na kami guys. Ang dami namin, no? So, ayun na nga po guys. Maraming maraming salamat po sa ating tupad ngayong araw na to. Ito po, pauwi na ako. Bukas po ulit, babalik, magtatrabaho po ulit tayo bukas. Para muling magwalis sa ating barangay. Yan. Bukas ulit.